I-share ko naman sa inyo kung paano mo makuha ang speed one, two, and three. Bali, basic tutorial lang tayo ngayon, no? Kukunin natin yung resistance. Ito pala yung binili ko sa ating kaibigang magbubuti, halagang fifty pesos. Gagamitin ko dito sa aking shop. Bali, kukunin natin dito yung speed saka common. Kunin natin yung speed one, two, three saka common. Gagamit tayo ng analog tester. Set natin sa X one hundred. Bali, tatanggalin muna natin yung mga hindi natin kakailanganin, no? Para mas malinaw yung tutorial natin ngayon. Bali, ito ay six wires lang. Kung nakikita nyo, anim na wire lang. Bali, itong kulay black and yellow, yan yung capacitor. Itong four wires naman, speed one, two, and three saka common. Bali, ang common nito is yung kulay black. Ang kukunin na lang natin is yung speed one, two, and three. Take note guys, no? Yung pinakamataas na resistance sa three colors na ito, itong white, blue, and red. Yung pinakamataas na resistance, yun yung speed number one. Bali, naka-range tayo sa X one hundred, no? Ang paghanap nito, basta yung isang test probe steady, no? Sa common. Tapos, yung isa ay lipat-lipat natin sa three colors. Hanapin natin yung pinakamataas. Itong blue, yan. Sunod naman itong white. Pinakamataas yung blue. Sunod itong white. Sunod itong red. So, nahanap na natin yung speed one, two, and three. Check muna natin kung free will, no? Free will naman siya. So, i-actual muna natin. Yung blue, ang speed number one na nakuha natin, no? Sunod yung white. And three yung pinaka mababang resistance. So, ayan, nakuha na natin, no? Okay naman siya. Ngayon, lalagyan natin ng uh, rotary switch ito. Switch sa electric fan. I-assemble natin dito.
Ito yung common, yung kulay black. Ito naman yung line two. Lagay natin sa switch. So, ito yung switch number one, switch number two, and switch number three. Try natin. one, two, and three. Ayan na. Kung makikita nyo guys, no? Ayos na ayos pa siya. Pwedeng pwede pa natin gamitin to. Assemble na natin, linisan natin. Ayos. Pwede na natin itong gamitin para may magamit tayo dito. At kung mahilig ka sa mga ganitong video, huwag mo na rin kalimutang mag-like
at mag-share sa ating mga video.